Gitutukan karon sa lokal nga gobyerno sa Oroquieta City sa Misamis Occidental nga mapaasdang pa ang ilang lokal nga ekonomiya pinaagi sa paghatag og trabaho ug panginabuhian sa katawhan sa syudad. Lakip sa gitutukan ang programa sa edukasyon, panglawas ug ubang social services. Sumala ni Mayor Lemuel Acosta, gipaningkamutan karon sa iyang administrasyon nga makabot ang maayong mga plano alang sa katawhan ug kalambuan mismo sa Oroquieta City.
Ang ato yung gitutukan is ang ekonomiya sa ato ang dakbayan, no, kay um, atong nakita nga usahay mabutang lang sa usik ang ato ang mga programa sa panggobyerno kung atong kalimtan ang uh, pang-ekonomiyang hisgutanan sa ato ang uh, local government unit, kay eventually ang mga tao nato mangayo magtrabaho, ang mga tao nato mangayo man og uh, uh, kanang kanunon, et cetera et cetera and other basic needs nga gikahinanglanon sa mga katawhan nato sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya ug panimalay. Mao nang uh, when I assume office, sensitive enough ko kay uh, ang ang mga tao are clamoring that uh, the economic conditions of the city should be improved. No? So mao nang uh, in the last five years, investment promotions gyud ang amo ang gi, gi uh, paningkamutan, no?
Gipasalamatan ni Mayor Acosta ang national ug provincial government nga nagahatag og suporta ug tabang sa Oroquieta City. Nang hinaot sab siya nga mas daghan pa ang moabot ug mahatag sa ilang syudad.
Ang budget sibuon lang gyud, no? Uh, we need to prioritize unsay ato ang uh, mga directions, no? Pero as far as the budget is concerned, definitely uh, the city of Oroquieta has its own budget. We can move, and uh, because of this uh, empowerment given to us by the national government na naa mi igong panudlanan, maka makaset mi sa mga direksyon o makahatag og katumanan sa ako ang nahisgutan kaganina.
Usa sa mga direksyon sa lokal nga gobyerno sa Oroquieta City nga mahatagag katumanan ang five M nga mantra sa ilang pundok nga Team Asenso nga ang Misamisnon, magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Naglaom sab si Acosta nga makaabli og daghang oportunidad sa Oroquieta City ang bag-ong giablihan nga Panguil Bay Bridge, ingon man ang pagdeklara og insurgency free sa tibuok Misamis Occidental aron makaagni og mas daghang investors nga mamuhunan sa mga syudad ug munisipalidad sa probinsya.
Uh, this will be a big boost to Misamis Occidental, to include Oroquieta City, of course, as the capital of Misamis Occidental, no? Kay um, usa sa kahadlukan sa mga investor, especially our national uh, business players, mahadlok sila mutamak sa Mindanao tungod anang insurgency o secessionist movement, no? Dayon na uh, ang uh, ang uh, Misamis Occidental sa dugay nga panahon na nabutang ani natag as ay ingnon ato uh, kanang an area wherein uh, di, naay na ang presensya sa mga mga uh, walhon nga mga armadong uh, mga kusog sa walhon nga kalihukan sa ato ang katilingban.
Usa si Acosta sa mga giila sa R P M B Foundation Incorporated nga top performing city mayors sa Northern Mindanao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.